Ayan guys, at nakakuha na naman tayo ng panibagong manlalaro. Anong pangalan mo, kuya?
Jade po.
Ayan, Kuya Jade. Bali, tatanungin ka lang namin ng tatlong question. Kung ano mo, sagot mo, mananalo ka ng ka- prize.
Okay po.
Game? Okay, game.
Game po.
Ano ang pinakasikat na paraan ng papuli... Pa, pe- <laughs> Wait lang. Okay, isa pa. Ano ang pinakasikat na paraan ng pampublikong transportasyon sa Pilipinas?
Commute po. Jeep.
Correct. Pangalawang tanong, sinong presidente ng Pilipinas ang nakalarawan sa two hundred peso bill? Hula.
Emilio, ah, Emilio Aguinaldo po.
Emilio Aguinaldo is wrong.
Ay.
So, may isa ka ng tama.
<laughs>
O, pangatlong question and last. Ano ang tatlong malalaking pulo sa Pilipinas?
Luzon, Visayas, Mindanao.
Yay! Ayun. May gusto ka bang i-shoutout, kuya?
Meron po.
As Jay!
Jay po, nagtatrabaho sa Jollibee.
Ayan. Hello daw kay Jay.
Ti kay Ronnie na tambay. Thank you po.
Ayun. Thank you.